Oy! <laughs> Assalamualaikum warahmatullah. Alam niyo mga kapatid, hindi naman sa mga ibig sabihin dapit ko sa mga babae. Alam niyo ang mga babae, mas nahihirapan din kaysa sa ating mga lalaki. Diba bakit? Tayong mga lalaki, pag galing natin sa trabaho, ha? Diretso tayo sa salas at may kasama pang kape. Nagpahinga at kung may T V tayo, manood pa tayo ng T V. Yung mga asawa natin, ng mga babae, pagkagaling natin sa trabaho, sila ay naghugas ng plato. Ha? Naglalaba. Ah, nagsasain pa. Ha? At nag-aalaga pa ng anak. At pagod na pagod na. <laughs> Pagdating ng gabi, araruhin mo pa. <laughs> Kaya, sino ang mas nahirapan? Tayong mga lalaki o sila mga babae? Kaya mga kapatid, hinay-hinay lang. <laughs> Okay na mga kapatid. Na joke time, ako po si Boy Mama Joke Time. Ha? Don't forget to share me and describe uh, and like me. Okay, assalamualaikum, salam doa mga kapatid.